Uy, oh. May nagsasunbathing, oh. Nga, mapuntahan nga. Ayos to, ah. Kuya, ano ginagawa mo?
Ano, init eh. Eh, galing ako sa biyahe. Kaya nag-relax muna ako. Eh, kanina pa ako bumabiyahe. Kaya ito, nag-relax ako ngayon, oh.
Ayos, ah.
Ito, eh, ito nga yung ano ko, oh. Ah, nice. Sarap swimming ngayon. Ah. Ah. Ano ginagawa mo rito?
Napadaan niya, kuya, kasi sabi ko pa may nakaparadang motor at may na akong nakita.
Ang init kasi. Ang init. Ang init ngayon. Sobra.
Si kuya. Sobrang init na lang nag-sunbathing, oh.
Kaya naligo ako eh.
Saan pa kayo galing yan, kuya?
Galing ko Manila. Ang init eh.
Ah, dito na kami nabutan ng init.
Oo. Oo.
Ayos, ah. Para-paraan lang, ah.
Ang init ng panahon ngayon, sobra.
Kuya, sobrang init ba ngayon?
Ay, oo. Ang init, kaya nag-ano ako eh, nakaka-50 na daw tayo ngayon eh. 52 yun natin, kaya ginawa ko, nag-swimming muna ako. <laughs> Kaya ito, nag-sunbathing muna ako, ang init na panahon. At para budget, kanya-kanya paraan para sa init. <laughs> Ay, ako.
Ayos, ah.
Ah. Yung, eh, alam mo naman yung lupain ko rito eh, lupain ko lahat yan eh. Kita mo na, napadaan kasi ako. Galing ako sa biyahe. Kita mo na. Nagpahinga muna ako. Walang pahinga. Ah, ang init. Init naman.
Ibig sabihin niyan, kuya, bumiyahe ka pa?
Oo, biyahe ako. Ah.
Ayos ang relaxing mo, kuya.
Ah. O paano, iskerda muna ako. Ang sarap pala rito maligo. Ah. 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 Whew. Okay.
Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Hanap ko yung matino. Di ba si Kuya Yani yan? Kahit maganda ka, paano kung hindi kita gusto?